Mahal na mahal mo ba ang partner mo? Gusto mo ba na palagi kayong magkasama at palagi kayong nag-uusap o nakikitang dalawa? Yung palagi siyang sabik na sabik na makita at makausap ka, kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple lamang gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka ng Ziploc o kahit na anong plastic na meron ka. At maghanda ka rin ng isang buo ng dahon ng laurel at isang butil na bawang. Huwag niyo pong balatan ang bawang. At pagkatapos, kumuha ka ng panulat, isulat sa dahon ng laurel ang pangalan at apelyido ng target. At pagkatapos, ilagay mo ang isang dahon ng laurel at ang isang butil na bawang dyan sa palad mo at ilapit ito sa baba mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, sa tulong nitong ritual, ikaw ay maging sabik na sabik sa akin palagi. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, ilagay mo na itong dahon ng laurel at ang bawang sa plastic o Ziploc na inihanda mo at saka dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At sa tuwing ikaw ay matutulog, pwede ito ilagay sa ilalim ng unan mo at uunanan mo ito. At paniguradong siya ay maging sabik na sabik sa iyo palagi, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At itago itong ritual pang matagalan, pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.